Mga kabikir, magluto ako ngayon ng tinapay gamit ang kaldero. Mushroom bread recipe ito. Sa mga walang oven, panoorin niyo ito. Pwede tayo magluto ng tinapay gamit ang kaldero. Pwede rin natin inegosyo mga kabikir. Panoorin yung video, napakadaling gawin lang. Ingredients: one cup bread flour, one cup third class flour, one fourth cup sugar, one half teaspoon salt, one tablespoon baking powder, one eighth cup skim milk. Wala itong yeast mga kabikir, baking powder lang ang gamit natin. Kunting yellow food coloring, one half cup water, one half teaspoon vanilla. Haluin lang natin mga kabikir, pagkatapos lagay natin ang ating one eighth cup shortening. Need ko ito four minutes mga kabikir, mano-mano. Pero kung may dough roller kayo or makina, uh, mabilis lang itong uh, mix mga kabikir. Pagkatapos kong uh, ma-mix, pinutol ko ang pagpigura, ganito lang mga kabikir, oh, parang papaya lang. Pagkatapos figura, salang na natin kaagad gamit ang kaldero. Ang ginawa kong patungan mga kabikir, itong hulmahan ng loop, tapos ipinatong ko yung lagayan ng tinapay. Pagkatapos malagay, takpan. Katamtamang apoy lang mga kabikir ha. At twenty minutes itong naluto. Ah, luto na ito pero baliktarin ko lang para ah, mag-brown din ang sa bandang taas. Pagkatapos takpan uli. Mula pagbaliktad mga one minute mga kabikir, pwede na itong ah, hanguin. Ito na mga kabikir, luto na. Ang luto ng kaldero mga kabikir parang oven din. Kaya kahit walang oven basta may kaldero, solve ng pangmerinda natin mga kabikir. Mga kabikir, kapag gumawa kayo o magluto kayo gamit ang kaldero, ang kaldero na gamitin niyo mga kabikir yung hindi na ginagamit. Kahit kaldero na may butas na mga kabikir, basta hindi lang malaki ang butas, ah, pwede niyong lutuan sa tinapay. Ah, mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang uh, recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong uh, mushroom bread recipe pa rin ito mga kabikir dahil ah, mushroom uh, recipe ang ginamit ko. Ah, mga kabikir, abangan niyo pa ang iba ko pang mga recipe, mga simpleng recipe ng tinapay na pwede nating magamit sa pangnegosyo, ah, pwede na nating magamit sa pangmerinda mga kabikir. Ah, gumawa ako ng mga tinapay, ah, nagluto ako ng mga tinapay gamit ang uh, kawali, kaldero, dahil maraming mga followers, ah, mga nanonood na ah, nag-comment sa atin na wala silang oven mga kabikir. Kaya ah, gumawa ako ng paraan na lutuin sa kawali at sa kaldero ang uh, tinapay mga kabikir. At sana nakapagbigay ako sa inyo ng kunting ideya mga kabikir mula sa kunti kong kaalam sa paggawa ng tinapay. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panunood sa aking mga video, sa pag-share, like, and comment. At sa inyong mga suporta mga kabikir, maraming salamat. Mga followers, mga viewers, at sa lahat na nakapanood sa mga video ko, maraming salamat sa inyong lahat mga kabikir at God bless sa ating lahat.